Pinagigiba na ang mga bahay sa tabi ng isang estero sa Cebu bilang paghahanda sa panahon ng tag-ulan. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Maayong pani- maayong pagpaniudto sa tanan, Cheryl. Halos isang daang bahay nga ang maapektuhan sa nat- uh, nakatakdang demolisyon para sa clearing operation sa Estero de Parian dito sa Cebu City. Apektado ang mga bahay na sakop ng Barangay Santo Niño, Tinago at San Roque na kabilang sa lumang distrito ng syudad. Binigyan lang ito ng tatlong araw para voluntaryong maggiba ng bahay ang mga nakatira sa three meter easement zone sa estero na ginawa noong panahon pa ng mga Kastila at nasa kahabaan ng Colon Street papuntang Pier area. Bagay na ginawa naman ng mga higit tatlumpung mga bahay at establishments pati na ilang opisina ng gobyerno. Pagkatapos, ikakasa ang demolisyon sa Miyerkules sa pangunguna ng Cebu City Task Force Gubat Kontra Baha. Pansamantalang ilipat sa isang lugar sa South Road Properties habang ginagawa pa ang isang medium-rise building na pabahay ng gobyerno. Iba pang balitang dako, Cheryl, nakiisa ang Archdiocese of Cebu sa pagsagawa ng Oratio Imperata ad Petendam Pluviam o obligatory prayer to request for rain sa gitna ng krisis sa tubig at El Nino. Simula nitong linggo ay inobliga sa lahat ng misa sa Cebu ang pag-ampo o prayer na ginagawa na nakaluhod pagkatapos ng communion rites. Yan ay halos lahat ng higit dalawamput, uh, dalawampung lugar na sa Talisay, Mandaue at Cebu City ang wala ng supply ng tubig sa loob ng isang buwan at pinapadalhan na lang ng mga rasyon. Halos kalahati na rin kasi ng supply sa Metro Cebu Water District ang nawala matapos matuyo ang mga dam, sapa at iba pang surface water sources. Pinakaumaasa sila ngayon sa mga deep well. Itong isa pa, Cheryl, nilinaw ng Cebu City Transportation Office na hindi sila nagpapatupad ng no contact apprehension. Ayon sa C C T O, may ilang kasing motorista ang nakatanggap ng text na may kasamang link kung saan daw pwedeng magbayad ng multa. Pero giit ng ahensya, scam yan at huwag pipindutin. Panawagan naman ng Land Transportation Office Central Visayas na isumbong ang mga text scam sa kanilang mga official social media pages at sa hotline zero nine two nine, two nine two, zero eight six five para makaaksyonan ng ahensya. Yan ang mga naguna ng mga balitang dagko gikan diri sa Sugbo. Balik sa'yo, Cheryl.
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.